May ilang lalaki na hindi na kailangan ng kaaway para masira sila. Ginagawa na nila ito sa sarili nila, isang pabaya at walang isip na pangungusap sa bawat pagkakataon. Hindi sa pamamagitan ng suntok, kundi sa mga salitang kunwari matapang, may kumpiyansa at minsan pa nga'y parang matalino. Pero sa ilalim nito, takot lang yan na binalot ng katamaran. Narinig mo na yan dati, mga linyang senyales na tumigil na sa pag-unlad ang isang lalaki, tumigil sa pag-iisip at nagsimulang magpadala na lang sa agos. Binalaan na tayo ng mga Stoic, ang pananalita ay salamin ng isipan, at kapag ang mga salita mo'y puno ng dahilan at ego, tahimik kang sinusundan ng buhay mo. Sa video na ito, hindi kami nandito para magpakabait. Ibubunyag namin ang anim na bagay na sinasabi ng mga hangal na lalaki, mga salitang unti-unting kinakain ng disiplina, dignidad at respeto mo, nang hindi mo man lang namamalayan. At higit sa lahat, ipapakita rin namin kung ano ang sinasabi ng isang stoic na lalaki bilang kapalit. Dahil ang wika mo, hindi lang basta ingay, ito ay senyales. Pwede nitong patalasin ang kaluluwa mo o ibenta ito pa isa-isa kung minsan ay may nasabi ka na at agad mong pinagsisihan ang kahinaan sa likod nito, masasaktan ka rito. Pero sa mabuting paraan. I-like ang video, mag-subscribe sa channel at mag-iwan ng komento. Mas pipiliin kong manahimik kaysa magmukhang hangal. Ngayon, simulan na nating basagin ang katahimikan bago pa makasira ng higit pa ang mga salita mo kaysa sa sinuman na galit sa'yo. Isa, ganyan na talaga ako. Isa sa mga pinakatahimik pero mapanganib na bagay na maaring masabi ng isang lalaki ay ganyan na talaga ako. Parang matatag pakinggan, parang tiyak, pero sa ilalim nito, purong pagsuko, hindi pagsuko sa katotohanan o prinsipyo, kundi sa pagiging stagnant. Madalas itong sinasabi ng mga lalaking napagkamalan na ang pagiging hindi nagbabago ay katumbas ng pagiging matatag. Hindi sila lumalago, hindi nila kinukwestiyon ang sarili nila, basta't nananatili lang sila sa parehong lugar taon-taon, kumbinsido na ang kawalan ng galaw ay integridad. Hindi, ego lang yan na may maskarang tinatamad. May nakilala akong lalaki, si Carl ang pangalan, retiradong Navy, palaging maayos, manamit, pitumpung taong gulang. Yung tipo ng tao na hindi kailangang magsalita para mapansin, pero yung mga pinakamalapit sa kanya, alam ang totoo. Siya ay natigil na emosyonal na nakapako. Sa tuwing hihingi ng mas malalim na koneksyon ng asawa niya, ng kaunting kahinaan o pagiging bukas, lagi niyang sinasabi, "Hindi ako ganyan." Kapag sinusubukan siyang kausapin ng anak niya tungkol sa mga sugat ng nakaraan, isinasanggalang niya ng hindi ako ganyan makitungo.
Sa paglipas ng panahon, dahan-dahang gumuho ang mga relasyon niya, hindi dahil sa iskandalo, kundi dahil sa alikabok. Walang nagbago, walang gumalaw, at sa huli wala nang natira. Nang umalis ang asawa niya, hindi ito dumadagundong na sinarado ang pinto. Tumigil na lang siya sa paghihintay sa lalaking ayaw umunlad. Yan ang dahilan kung bakit delikado ang linyang ito. Parang may paninindigan, pero isa lang yang hatol ng pagkakakulong na nakabalot sa pekeng lakas. Itinatakwil ng pilosopiyang Stoic ang ganitong uri ng pagbitiw sa sarili. Sabi ni Seneca, habang nabubuhay ka, patuloy mong aralin kung paano mabuhay. Mas tumatagos ang karunungang yan habang tumatanda ka dahil hindi titigil ang buhay sa paghubog sa'yo maliban na lang kung tumigil ka sa pakikinig. At maraming lalaki, lalo na kapag tumuntong na sa mas may edad, ang napagpapalit ang karanasan sa karunungan. Pero pwede kang magkaroon ng isa nang wala yung isa pa. Ang lalaking paulit-ulit lang sa parehong dahilan ay isa na lang rebulto ng sarili niya. Matigas, hindi gumagalaw, at nakakalimutan. Ang isang stoic na lalaki hindi nagtatago sa likod ng kanyang pagkakakilanlan. Pinapanday niya ito. Nakikinig siya hindi dahil mahina siya, kundi dahil sapat na ang kanyang karunungan para maintindihang bawat araw ay panibagong pagkakataon para hasain ang kanyang pagkatao. Ang disiplina ay hindi nangangahulugang manatiling pareho. Ibig sabihin, nito ay piliin ang pag-unlad kaysa sa kapal ng mukha. Ang lalaking nagsasabing, ganyan na talaga ako ay hindi lang tumigil sa paglago, nagsimula na siyang mabulok. At kapag nagsimula na ang pagkabulok na yan, kumakalat ito sa lahat ng aspeto ng buhay niya. Paikli ng paikli ang kanyang salita. Palapit ng palapit ang isipan niya. Lumiliit ang buhay niya sa paulit-ulit na gawain at pagtutol hanggang sa isang araw, ang natira na lang ay isang pagod na parirala at mahabang listahan ng mga taong tumigil na sa paghihintay na magbago siya. Ang isang Stoic, hindi kumakapit sa pagkatao na parang baluti. Ginagamit niya ang katotohanan na parang hasaan. Marunong siyang umangkop, marunong siyang umunlad, hindi dahil hinihingi ng mundo, kundi dahil hinihingi ito ng sarili niyang kaluluwa. At kung hindi ka tinamaan ng unang pariralang yan, tiyak na tatamaan ka sa susunod. Pag-usapan natin ang lalaking napagkakamalan ang pananahimik bilang lakas at ginagamit ang kasinungalingang yan para takasan ang lahat ng totoo. Dalawa.
Ang tunay na lalaki hindi nag-uusap tungkol sa nararamdaman. Ayon sa pananaliksik ng American Psychological Association, ang mga lalaking pinipigilan ang kanilang emosyon ay may mas mataas na panganib na magkaroon ng depresyon, sakit sa puso at kahit maagang pagkamatay. Pero sa kabila nito, isa sa pinakamapanirang kasinungalingang naipapasa mula sa isang lalaki patungo sa susunod, lalo na sa mga nakatatandang henerasyon, ay ang paniniwalang ang tunay na lalaki hindi nag-uusap tungkol sa nararamdaman. Ipinapasa ito na parang pamana at isinusuot na parang medalya ng karangalan. Pero sa kaibuturan nito, isa lang itong kalasag na gawa sa takot. Ang mga lalaking mahigpit na kumakapit sa ideyang ito ay hindi nagpapakita ng lakas. Umiiwas sila sa labang panloob na masyado nilang kinatatakutan. Hindi ito tungkol sa pagkalalaki. Ito ay tungkol sa pagtatago. Isa itong emosyonal na katumbas ng pagsasara ng kurtina at pag-asang lilipas na lang ang bagyo. Pero ang nangyayari, hinahayaan itong mamulok ng tahimik ang sakit, kalituhan at hinanakit, hanggang sa sumabog ito bilang galit, adiksyon o ganap na pagputol ng koneksyon. Ang lalaking naniniwalang kailangan niyang ibaon ang lahat ng nararamdaman para respetuhin siya ay hindi nauunawaang ang totoo. Siya mismo ang unti-unting ibinabaon ng buhay. Madalas na hindi naiintindihan ang Stoicism sa bahaging ito. Maririnig ng tao ang kontrolin ng emosyon at iisipin na ibig sabihin nito ay itago ang emosyon. Pero hindi yan Stoicism, iyan ay pag-iwas. Hindi kailanman nagturo ang mga Stoic ng pagpigil sa damdamin. Itinuro nila ang pagiging malinaw tungkol dito. Si Marcus Aurelius, isa sa pinakamakapangyarihang pinuno sa kasaysayan, ay pribadong sumusulat tungkol sa kanyang mga kinatatakutan, kalungkutan at mga kahinaan. Hindi niya ito ipinagyabang, hinarap niya ito. Pinag-aralan niya ito para hindi ito mamuno sa kanya ng tahimik. Ang Stoic na lalaki ay hindi natatakot sa damdamin. Natatakot siyang alipinin ng damdaming hindi niya kailanman pinangalanan. Ang emosyonal na pagkamahinog ay hindi nangangahulugang kailangan mong gumuho sa harap ng madla. At hindi rin ito ibig sabihin na patayin mo ang sarili mong damdamin sa ngalan ng pagiging Stoic. Ibig sabihin nito ay matutong panoorin kung ano ang nangyayari sa loob mo. Tahimik, walang palusot, tapat, at matutong tumugon mula sa katahimikan, hindi mula sa biglaang damdamin. Ang mga lalaking ayaw pag-usapan ang bigat na dala nila ay madalas silang may pinakamaraming sugat. Iniisip nila na ang pagpapakita ng walang bahid ay magpoprotekta sa kanila, pero ang totoo, sa mga bitak pumapasok ang liwanag ng karunungan. Ang magsalita tungkol sa kung ano ang bumabagabag sa'yo, hindi mula sa kahinaan, kundi sa ganap na kontrol ng boses mo, ay lakas na bihirang taglayin ng isang lalaki.
Dahil ang katotohanan, ang lalaking hindi kailanman nagsasalita tungkol sa buhay loob niya ay madalas siyang pinakakontrolado nito. At kung hindi mo kayang aminin ang katotohanan sa sarili mo, may ibang taong mapipilitang mabuhay sa anino ng iyong katahimikan. Hindi katahimikan ang hinihingi ng Stoicism, katapatan ang hinihingi nito. Hindi mo kailangang umiyak sa harap ng ibang tao, pero kailangan mong itigil ang pagpapanggap na wala kang nararamdaman. Dahil ang susunod na parirala, doon nagsisimulang mabulok ang pananagutan ng isang lalaki. At kapag kumalat na ang bulok na yan, wala nang natitirang marangal. Pag-usapan natin ang lalaking laging umiiwas sa responsibilidad gamit lang ang apat na salita. Tatlo. Kasalanan nila yan, hindi ko kasalanan. Iilan lang ang mga salitang kayang ilantad ang kahinaan ng isang lalaki ng kasing bilis ng hindi ko kasalanan yan. Sa unang tingin, parang depensa ito. Pero sa ilalim, isa itong tahimik na pag-amin ng pagkatalo. Ito ang wika ng lalaking isinuko na ang lahat ng kapangyarihan sa buhay niya. Yung naniniwalang ang mundo ay basta lang nangyayari sa kanya, na lagi siyang biktima, hindi kailanman sanhi, hindi kailanman solusyon. At ang ganitong pag-iisip, hindi lang winawasak ang dangal niya, sinisira nito ang buong pag-iral niya. Para sa mga Stoic, ang ganitong pananaw ang simula ng moral na pagkabulok. Sabi ni Epictetus, hindi ang mga pangyayari ang gumugulo sa atin, kundi ang opinyon natin tungkol dito. Anong ibig sabihin nito? Na bihira talagang ang sitwasyon ang kalaban. Ang interpretasyon mo dito ang nagbibigay dito ng kapangyarihan at walang interpretasyon na mas mapanira pa kaysa sa paniniwalang laging ibang tao ang may pananagutan. Ang lalaking laging sinisisi ang ekonomiya, ang amo niya, ang asawa niya, ang kabataan niya, ang ex niya, ang mga kaaway niya, o mismong tadhana, hindi niya talaga ipinapaliwanag ang sakit niya. Ibinibigay niya ang kapangyarihan niya at mas malala pa, nagiging bingi siya sa nag-iisang tinig na may kakayahang baguhin ang lahat, ang sarili niyang tinig. Sabi ni Marcus Aurelius, may kapangyarihan ka sa isipan mo, hindi sa mga panlabas na bagay. Kapag naunawaan mo ito, makakahanap ka ng tunay na lakas. Ang lalaking tumatangging tanggapin ito ay hindi stoic. Nakakadena siya sa sarili niyang mga palusot, madaling magsisi, natural na reaksyon ito ng mga ayaw magnilay. Pero ang pananagutan, yan ang may hinihinging istruktura. Ibig sabihin nito, kailangan mong itigil ang paghihintay ng paghingi ng tawad, itigil ang paghiling na magbago ang sitwasyon, at simulan mong tanungin ang sarili mo ng isang mabigat na tanong.
Ano ang kaya kong kontrolin? At ang sagot ay laging pareho. Ang reaksyon mo, ang direksyon mo, ang disiplina mo. Maraming matatandang lalaki, lalo na yung mga dumaan sa hirap ng buhay, ang may malalalim na pilat, pinansyal, emosyonal, espiritual. At oo, marami sa mga sugat na yon ay hindi nila kasalanan. Pero ang bitbitin ng sakit na yan patungo sa hinaharap, na parang libre itong pahintulot para tumigil sa pag-unlad, hindi yan karunungan. Iyan ay kaduwagan na may mahabang alaala. Hindi itinatanggi ng isang Stoic ang kawalan ng katarungan, pero ayaw niyang mamuhay ng pawang reaksyon lang dito. Sabi ni Seneca, ang isang hiyas ay hindi mapapakintab ng walang pagkikiskisan at ang tao ay hindi mahuhubog ng walang pagsubok. Dudurugin ka ng buhay, pero ang sisihin ng pagkikiskisan ay hindi magpapalakas sa iyo. Ang tanggapin ito ng may biyaya at mag-adjust, iyon ang nagpapanday sa tunay na tao. Kaya sa susunod na may bumagsak at gusto mong sabihin ang linyang, hindi ko kasalanan, pigilan mo, hawakan mo, palitan mo. Huwag mong sabihin hindi ko kasalanan. Sabihin mo, ako na ang may pananagutan ngayon. Dahil ang pag-shift na yon, ang maliit pero makapangyarihang sandali ng paninindigan, iyan ang nagtatakda kung ang isang lalaki ay magiging mapait o magiging mas maayos. At ngayon, sumisid tayo ng mas malalim sa ugat ng entitlement, isang linyang sobrang karaniwan, halos bahagi na ng kultura. Ito ang tinig ng pagiging average, nakatago sa anyo ng kumpiyansa. Pag-usapan natin kung ano ang nangyayari kapag naniwala ang isang lalaki na karapat-dapat siya. Kahit wala naman siyang ginawang kahit ano para karapat-dapatin yon. Apat, karapat-dapat ako sa mas maganda. Iilan lang ang mga salitang mas puno ng tahimik na kayabangan kaysa sa karapat-dapat ako sa mas maganda. Sa pandinig, parang respeto sa sarili. Pero sa totoo lang, madalas itong maskara ng sama ng loob at katamaran. Ang mga lalaking madalas magsabi nito ay bihirang yung mga tahimik at araw-araw na nagsusumikap para talagang maging mas maganda. Naghihintay sila, humihingi, umaasa na ang buhay o ang ibang tao ang kusang magbibigay ng mas mataas, mas malinis, mas marangya. Pero winawasak ng Stoicism ang ganitong pag-iisip mula sa ugat. Itinuturo nito na walang utang sa iyo ang buhay. At ang dignidad ay hindi galing sa iniisip mong karapat-dapat ka, kundi sa kung ano ang hinuhubog mo, kahit hindi mo makuha ang inaasahan mo. Pinaalalahanan ni Marcus Aurelius ang sarili niya. Huwag mong aksayahin ang oras sa pag-iisip kung ano ang dapat maging isang mabuting tao. Maging isa ka.
Tumatagos ang linyang iyon sa puso ng entitlement. Hindi nito tinatanong kung ano ang ipinagkait sa'yo. Tinatanong nito kung ano ang ginagawa mo ngayon upang maging kaayon ng kabutihan. Ang lalaking palaging nagsasabing, karapat-dapat ako sa mas maganda, ay kadalasang gumagawa ng mas kaunti kaysa sa akala niya at umaasa ng higit kaysa sa tunay niyang kinita. Ipinagpapalit niya ang kababaang loob para sa pagnanasa at ang pagkamalikhain para sa pagreklamo. Hindi naglalakad ang isang Stoic na bitbit ang listahan ng mga utang ng mundo sa kanya. Naglalakad siya ng may disiplina, katahimikan at kahandaang gawin ang mahirap kahit walang pumalakpak. Sabi ni Epictetus, una, sabihin mo sa sarili mo kung ano ang gusto mong maging at saka mo gawin ang kinakailangan. Ito ang kabaligtaran ng entitlement. Ito ay paglalapat. Madalas mapagkamalan ng mga lalaking entitled na ang pagkadismaya ay palatandaan ng paglago. Pero hindi sila pareho. Ang pagkadismaya na walang disiplina ay nauuwi lang sa kapaitan. Ang tunay na paglago ay nangangailangan ng hindi komportableng proseso, ng pananagutan at pagpipigil. Wala ni minsan na sinabi ng Stoic na, gusto ko ng para sa akin. Ang sinasabi niya ay, maging ako ang hinahangaan ko kahit hindi ko makuha ang gantimpala. Sa mga kalalakihang nasa gitna o dulo na ng buhay, madalas pumasok ang linyang ito kapag nasisira ang relasyon, humihinto ang karera o nawawala ang pagkilala. At ang tukso ay isisi ito sa ibang tao na hindi nila nakita ang halaga mo. Pero heto ang katotohanan. Kung mas marami ang oras mong ginugol sa pag-anunsyo ng halaga mo kaysa sa pag-develop nito, nawawala ka na sa tamang landas. Sabi ni Seneca, hindi maikli ang buhay natin kundi inaaksaya lang natin ito. At isa sa pinakamalalaking pag-aaksaya ay ang panahong ginugugol sa paghihingi ng gantimpala para sa trabahong hindi mo naman ginawa. Ang lalaking may lalim, may bigat, may stoic na karakter ay hindi nagsasabi ng karapat-dapat ako sa mas maganda. Ang tanong niya ay, pinatalas ko pa ba ang sarili ko? Dahil ang tanong na yan, ang simpleng tanong ng pananagutan, ang nagdudugtong sa kanya sa proseso, hindi sa premyo. At kapag masyado nang nalulunod sa entitlement ang isang lalaki, ang susunod na hakbang ay mas masahol, ang pag-urong, hindi para mag-ipon ng lakas kundi para umiwas. Tuloy tayo sa susunod na linya, ang nagsisiwalat sa lalaking sumuko na sa kung ano ang tama dahil naging masyado na siyang komportable sa paggawa lang ng trabaho niya. Lima.
Hindi ko trabaho yan, hindi ko yan gagawin, hindi ko trabaho. Madalas mong maririnig ito mula sa mga lalaking tahimik nang tumigil sa pamumuno pero gusto pa ring ituring na maaasahan. Isa itong pangungusap na parang may hangganan pero sa totoo lang, pag-iwas lang ito na pinalamutian ng huwad na pagiging mature. Ang mga lalaking namumuhay sa ganitong paniniwala ay unti-unting lumiit ang presensya hanggang sa ang natira na lang ay obligasyon at routine. Napagkakamala nila ang kakaunting pagsisikap bilang balanse. At kalaunan ipinagpapalit nila ang pagiging kapaki-pakinabang para sa kaginhawaan hanggang ang halaga nila ay nakatali na lang sa isang checklist. Wala nang kahit katiting na higit. Panaalala ko si Ray, isang matandang machinist mula Pittsburgh. Tatlumpung taon siyang nagtrabaho sa linya, hindi lumiban, palaging nasa trabaho ng alas singko ng umaga. Pero sa bahay, buhay na buhay ang katagang, hindi ko trabaho. Hugasan ng pinggan, hindi niya trabaho. Tumulong sa anak niyang teenager sa mga desisyon sa paaralan, hindi niya trabaho. Usapang emosyonal kasama ang asawa, lalong hindi niya trabaho. Nagtaguyod siya, nagtrabaho, nagbayad ng mga bayarin. Ginawa niya ang pinaka-minimum sa lahat ng bagay na nangangailangan ng higit pa at tinawag niya itong pagiging responsable. Nang iniwan siya ng asawa niya matapos ang dalawampu't otso taon, naupo lang siya sa parehong upuang nasa kusina nila noon pa man at ang sabi niya, ginawa ko naman lahat ng dapat kong gawin. Pero yun nga ang problema. Ni minsan hindi niya tinanong kung ano ang kailangan gawin. Tiningnan lang niya kung ano ang nakatalaga sa kanya. At yan ay hindi pamumuno. Yan ay tahimik na pag-urong. Hindi nabuhay ang mga Stoic sa tungkulin lang, nabuhay sila para sa layunin. Minsang isinulat ni Marcus Aurelius, ano ang bokasyon mo? Maging mabuting tao. Hindi isang lalaking nagtatago sa likod ng job description, kundi yung nakakakita ng puwang at kusa itong pinupunan. Ang lakas ng isang Stoic ay nakikita sa pagharap kahit hindi komportable, kahit walang nakakakita, kahit walang nagbibilang. Dahil ang lalaking gumagawa lang ng trabaho niya ay tahimik na umaasang may ibang aako sa bigat ng mga bagay na iniiwasan niya. Kapag paulit-ulit na sinasabi ng isang lalaki, hindi ko trabaho yan, ang totoo'y sinasabi niya, ayokong maabala ng pananagutan. Hindi niya iniingatan ang sarili niya, inaabandona niya ang impluensya niya. Nauunawaan ng isang Stoic na ang lakas ay hindi nakukuha sa mga bagay na iniiwasan mo, kundi sa mga yakap mong responsibilidad kahit walang nagsabi. At sa oras na sinimulan mong ipasa sa iba ang pagsisikap na dapat galing sa'yo, isinusuko mo na rin ang halaga mo. Hindi ka na nila masandalan, ikaw na ang taong iniiwasan nilang asahan. Ngayon, lilipat tayo sa isang linyang mas mapanganib pa. Hindi dahil nililimitahan nito ang kilos mo, kundi dahil unti-unti nitong pinapatay ang espiritu mo.
Isa itong katagang tunog payapa, parang may pagka-zen pa nga, pero sa loob-loob ay inaagnas nito ang ambisyon mo. Pag-usapan natin ang lalaking sumusuko sa kawalang pakialam sa pamamagitan ng isang simpleng kibit balikat at limang mapanirang salita. Anim, eh ganyan talaga. Ayon sa pananaliksik sa behavioral science, isa sa mga unang palatandaan ng learned helplessness sa mga adulto ay ang pagbitiw ng pananalitang may bahid ng pagsuko, yung sandaling tumigil ka ng maniwalang kaya mong baguhin ang kalagayan mo. At walang ibang kataga na mas malinaw na sinyalis nito, kundi ang tila inosenteng kibit-balikat ng, eh, ganyan talaga. Sa unang tingin, parang stoic, detached, marunong tumanggap, parang may lalim. Pero sa ilalim, kabaligtaran ito ng tunay na karunungan. Para sa maraming lalaki, lalo na yung ginupo na ng paulit-ulit na kabiguan, nagiging tahimik na sentensya ng kamatayan ang katagang ito. Hindi ito pagtanggap. Ito'y emosyonal na pagsuko. Tinuturuan tayo ng mga Stoic na tanggapin ang mga bagay na wala sa ating kontrol, pero hindi nila kailanman itinuro na isuko ang kapangyarihan natin sa mga bagay na kaya pa nating impluwensyahan. Isinulat ni Marcus Aurelius, may kapangyarihan ka sa isipan mo, hindi sa mga panlabas na pangyayari. Kapag naunawaan mo ito, doon mo matatagpuan ang tunay na lakas. Isa itong panawagan para kumilos, hindi pahintulot na manlamig. Kapag laging sinasandalan ng isang lalaki ang, eh, ganyan talaga, hindi na siya nagpa-practice ng stoic endurance, nagsasanay na siya ng pamamanhid. Mas pinalalim pa ito ni Seneca. Hindi maikli ang buhay natin, inaaksaya lang natin ito. At ang lalaking paulit-ulit na gumagamit ng katagang ito, hindi lang oras ang inuubos, kundi paninindigan. Pinapatay niya ang layunin sa puso niya at tinatakpan ito ng pilosopikal na anyo. Ang mas malungkot, tahimik ang pagkalat ng ganitong mindset. Umaagos ito sa relasyon, sa ambisyon, sa kalusugan. Ang lalaking tumitigil ng lumaban para sa mga mahalaga, tumitigil ng mamili ng reaksyon, ay nagiging estranghero sa sarili niyang buhay. Tahimik, walang kibo, at unti-unting nawawala sa eksena. May malinaw na kaibahan sa pagitan ng composure at capitulation. Ang Stoic composure ay nagsasabing, nakita ko ito kung ano talaga ito, at kikilos ako ayon sa kaya kong impluwensyahan. Ang pagsuko ay nagsasabing, nakita ko at sumusuko na ako. Ang una'y tumatalim ang isip, ang huli tinuturukan ng pampatulog ang kaluluwa. Ang isang Stoic ay hindi basta bumubulong ng eh ganyan talaga kapag naging mahirap ang buhay.
Iniimbestigahan niya ito. Tinatanggap, oo, pero pagkatapos ay tumutugon. Hindi sa pamamagitan ng reklamo o galit, kundi may pagkasinsin, may galaw na tama. O masasaktan ka, o may taong bibigo sa'yo, at hindi babagay sa'yo ang mundo. Pero hindi ibig sabihin nito ay wala ka nang gagawin. Kaya sa susunod na maramdaman mong aakyat na naman sa lalamunan mo ang katagang iyon, huminto ka. Tanungin mo ang sarili mo, totoo bang pagtanggap ito o pagod na lang akong makialam? Dahil tuwing pinipili mo ang kawalang pakialam, mas nagiging madali kang balewalain. Hanggang isang araw, magigising ka, hindi iginagalang, hindi kinatatakutan, hindi minamahal, kundi basta na lang hindi napapansin. At iyan ang pinakamalupit na kapalaran para sa lalaking minsang may kakayahang gumawa ng higit pa, ang landas paunahan. Pagsasalita ng may lakas ngayon, tapusin natin ito ng malinaw. Dahil ngayong alam mo na ang anim na katagang unti-unting inuubos ang lakas mo, isang tanong na lang ang natitira. Ano ang pipiliin mong sabihin sa halip? Bawat lalaki ay may iniiwang bakas, minsan sa yapak, madalas sa pananalita. Ang totoo, hindi ka huhusgahan ng mga tao sa plano mo o kahit sa nakaraan mo. Huhusgahan ka nila sa mga katagang lumalabas sa bibig mo kapag hindi ka nagpe-perform. At ang anim na katagang ito, hindi lang tunog mahina, sila mismo ang kahinaan na naging wika. Kapag paulit-ulit mong binigkas, nagiging bahagi ito ng pagkatao mo. Pero heto ang twist. Hindi pa final ang pagkataong yan, hindi kung may tapang kang harapin ito. Dahil ang kahinaan, hindi iyan ang kalaban. Ang tunay na kalaban ay ang pagtanggi. Sabi ni Marcus Aurelius, ang kaluluwa ay kinukulayan ng kulay ng mga iniisip nito. Kaya kung magsalita ka na parang biktima, magdusa ka rin gaya ng isa. Pero kung matuto kang magsalita ng malinaw, kahit sa sarili mo lang, kahit walang nanonood, magsisimula kang muling buuin hindi lang ang reputasyon mo, kundi ang karakter mo. Ang stoic na lalaki ay hindi nagsasalita para lang magpakitang gilas. Nagsasalita siya ng may kasinupan, may pagpipigil at may kamalayan. At kapag siya'y tahimik, may bigat ang katahimikang iyon. Kung tinamaan ka ng video na ito, hayaan mong tamaan ka. Doon nagsisimula ang tunay na paglago. I like mo ang video, mag-subscribe sa channel at iwan ng komento. Pinipili ko ang lakas kaysa ingay dahil ang mga hangal ang palaging maingay. Pero kapag ang marunong ang nagsalita, ang mundo ay nakikinig.